Wala sa lineup ng Korean team na Anyang JungkwanJang Red Boosters si Rhenz Abando para sa kanilang preseason tournament. Ayon sa isang report sa Korea, nasa Pilipinas pa si Abando dahil posibleng mapasama ang manlalaro sa lineup ng Gilas Pilipinas. Ito ay para sa twenty twenty-two Asian Games na magsisimula na sa September twenty-three. Nagpadala umano ng letter ang P B A sa Korean Basketball League para mapanatili muna sa national team si Abando. Maganda ang pinakita ni Abando sa twenty twenty-three FIBA World Cup na kahit nag-average lamang ito ng five point two points at two point two rebounds kada laro ay hinangaan si Rhenz Abando dahil sa depensa nito at hustle sa game. Tulad ni Abando, susubukan din ng S B P na hugutin ang mga Japan B-League boys na nakasama sa FIBA World Cup rosters katulad na lamang ni Kai Sotto, A J Edu, Dwight Ramos at Kiefer Ravena. Marami nga ang nagtatanong kung posibleng i-release ng kanilang mga mother ball club ang mga players na ito. Wala pang kasiguraduhan kung mag-release ng mga players ang K B L at Japan B-League para sa darating na Asian Games. Kung sakali nga magpahiram ng players ang dalawang ligang ito, may posibilidad na payagan din ang mga Filipino ballers na makasama ulit sa Gilas Pilipinas rosters na lalahok sa Asian Games. Sana nga ay payagan sila dahil nakapag-establish na ng chemistry ang FIBA World Cup rosters na ito. Imagine, magsasabay-sabay ang mga big man natin na sina Ange Kouame, Kai Sotto, A J Edu, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar at may posibilidad din na makasama sa lineup si Justin Baltazar kung sakaling maayos ang gusot ng S B P at paksyon ni Pampanga Governor Delta Pineda. Si Governor Pineda ang siyang may hawak sa mga kilalang Kapampangan ballers tulad ni na Justin Baltazar, Encho Serrano, Ian Sangalang, Calvin Abueva at Arwind Santos. Sa isang panayam kay Coach Tim Cone ngayong araw sa Power and Play ni dating Commissioner Noli Eala, sinabi nito na hindi siya ang direktang kumausap kay Justin Baltazar matapos pinasinungalingan ng tubong Mabalacat, Pampanga na ayaw niya maglaro sa Gilas. Kaya si Coach Tim Cone ay humingi na ng tawad kina Justin Baltazar at Governor Pineda at sinabi isa lamang ito miscommunication matapos nga niya sabihin na ayaw ni Justin Baltazar na maglaro nga sa ating national team.
O kayo ba mga kabola, naniniwala ba kayo sa sinabi ni Coach Tim Cone na isa lamang miscommunication ang nangyari sa pagitan nila ni Justin Baltazar at Governor Pineda? Meron kasi nagsasabi na may politika sa likod nito dahil kung matatandaan, hinarang ng mga P B A officials na maging parte si Pineda ng P B A Board of Governors kasabay ng pag-alis ni Encho Serrano sa P B A at ang hindi pagsali muli ni Justin Baltazar sa P B A Draft. O baka naipit lamang si Coach Tim Cone sa politika ng Philippine basketball kaya niya nasabi yon. Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.